Guys, ang gagawin natin ay magdi-deliver tayo ng notice of disconnection ng mga customer. So kailangan natin sila bigyan ng notice kasi baka mamaya maputulan sila at hindi nila alam. So itong may mga notice, mga two months to o three months. So may mga hindi pa bayad. Kaya papaalalahanan at bibigyan natin ng notice of disconnection. So para hindi sila makapagreklamo kung saan nakatanggap ng notice of disconnection. Tara guys, samahan niyo ako, magde-deliver ako ng notice of disconnection dito sa area ko. Thank you. Yes, copy guys. Guys, naibigay na natin yung unang disconnection notice ni nanay. Baka maputulan kasi tayo. Hirap kasi pagka hindi sila nabigyan ng notice eh. Tulad nito, may aso. Tao po! Manila Water po! Tao po! Ayan, makikita yung aso nila. Tahol pa. Tao po! Manila Water po! Guys, tapos na tayo sa pangalawa. So, dito naman tayo sa next. So, medyo malayo-layo to. So, dito na tayo sa next na uh, bibigyan natin pangatlo. <sighs> Ganito ang buhay namin guys bilang service provider ng Manila Water. Taga-deliver ng mga notice of disconnection. At isa pa guys, nagpuputol din pala ako ng tubig. Yung mga hindi. Tulad nito, itong mga dinideliver, pag hindi nagsibayaran to, mapuputulan sila. Babalikan ko. After five days, pag hindi nagbayad, putol to. Hmm. Sige po, salamat po. Sige ma'am. Okay, next na tayo guys. Guys, dito na tayo sa pangatlo. Ay, kawawi, kawawi, kawawi. Kabila. Ay, ito, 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 kabila. Pinakamahirap sa ano namin, trabaho namin. Maghanap. Kaya kayo, huwag nyo na paabutin ng two months, three months para hindi kami nahirap mag-deliver ng notice. <laughs> Ay, nako. Sige po. Tao po, Manila Water po, notice na. Nay, pabayaran na lang yung tubig nyo, ha? Baka maputulan.
Oh, salamat.
Kahit hanggang Merkulis po. Ay, may kilala kayong ano? Sumait.
Oo.
Saan ang bahay niya, Nay?
Sa likod nito. Yung may tindahan na Mikey's.
Ah, yun. Ay, dito yung metro niya?
Oh.
Andun?
Oo. Basta paikot lang.
Okay, sige. Thank you, Nay, ha? Basta yung may tindahan po, ha?
Oo, na baka sarado pero Mikey's Store ang nakalagay.
Okay, sige. Salamat, Nay. Ayun, guys, tapos na natin i-deliver yung isa. Bali, apat pa to, guys, itong natitira sa akin.
Kawawang cowboy, kawawang cowboy. So dito tayo sa next station, no? May atras. Atras tayo, atras, atras. Silipin natin yung mga metro rito. Pag wala ito rito, may mga metro. So guys, doon to sa baba. Laki-laki ang bill nito, apat na libo. four thousand ang bill. Ito yung kagandahan ng may motor guys. Pagka naging trabaho ka sa kailangan may motor ka. Kaysa maglakad ka. So alam ko ito yun eh. Yete, pasuyo na lang ha, pabayaran. Okay, tapos na guys. Tatlong piraso na lang. Yan kahirap mag-deliver. Pag hindi mo sa uli area, tapos ka. Kabilang ibayo tayo guys. Yan guys, andito na. Ay, hirap. <clears throat> Tulak tayo yan guys, nakita nyo, pare-pareho. Tingnan natin to rito guys, baka dito to eh. Silipin natin. Okay. Ayun guys, hindi siya rito. Kabilang iskinita. Kabilang iskinita. Kailangan natin sila bigyan ng notice para pag nagputol ay maiwasan ng reklamo nila. Kasi may mga customer talaga na ayaw magpaputol, nagrereklamo pag wala silang notice of disconnection. Kaya pag may notice, mag maging aware na po kayo mga customer. O dito guys, baka dito na yan guys. Dito na yan, sure bull ako. Natin yung ano ng mga customer natin. Ayan mga area ko guys. Oh. Ay, nako. Isa na lang guys, i-deliver natin guys. So, ay, kailangan matyaga ka talaga rito. Isa na lang i-deliver ko. Lang siya, isa na lang. Tapo, Manila Water po. Te. Tapo.
So ayun guys, almost ano, five minutes, ten minutes na ako kumakatok, wala pa rin siya. So inipit ko na lang siya. Pero sure yan, makukuha niya yan. Ay, natapos din. Grabe. Thank you. Pati na tayo. Ayun guys, katatapos lang natin mag-deliver ng notice of disconnection sa Manila Water. So ngayon guys, ay ito na. Ah, uh, re-open naman ako. So maraming salamat sa nanonood po. Thank you. And guys, ang gagawin namin ngayon, magre-reopen kami ngayon ng tubig. So papunta na kami ngayon sa pagbubuksan ng tubig. Ano pangalan niya nag ano?
No.
Ah, katal.
Ha? Ay, kumain sa sa picture, ginawa ko sa ano nila, cellphone.
Oh. Eh, ba bakit hindi naka-record na putol?
Sa, ha?
Bakit hindi naka-record na putol yan?
Ha?
Saan mo pinicturan na putol?
Sa cellphone.
Ah, sa cellphone mo?
Ah.
Ah. Inaway ka niya, inaway ka niyan?
Oo.
Wawa.
Dahil dalawa sila eh.
Saka sino pa? Si yung isa. Sabi mo, nagbigay ka na ng notice eh. Bakit sila magrereklamo, di ba?
Wala kayong notice. Ano walang notice? Sabi ko. Wala lang ako dito eh. Reklamo, magreklamo ka. Baka ka.
Pinutulan, binaon mo ba yung tanso? Mamaya buksan nila yun. Pagka may notice sila, walang palag yung mga yan kasi nga may disconnection eh. Mahirap pag walang no.
Maling yun eh. Kung ano yung doon ako inaway, yung, yung lalaki-lalaki, di ba?
Ah. Ayun, lasing?
Oo.
Ayan, pagka may notice, putulin mo. Eh, sila nagbabayad eh. Ano tayo magagawa dyan? Utos yan eh.
Hindi ko, hindi ko lang pumunta, bayad ka lang. Wala kang penalty.
Anong ginawa?
Ay, wala akong notice eh. Notice ko wala. Mga ito, pasok. Parang gulang.
Puro siyang yaw-yaw, ano? Kaya talaga.
Hindi dapat papunta niya ano? Michael?
Hindi, doon sa dulo, na-reopen ko na. Yung si ano, si Gudoy.
Ay, Tuloy?
Oo, yung nasa loob yung ano, metro yung gate. Yung hindi mo mahanap, tinuro ko sa'yo. Yun, nagpa-reopen, tsaka to. Reopen mo na to, itong binubuhat. Ito. Tan tanasas. Yun na.
Ano?
Sino yung pinutol mo dyan? Reopen mo na.
Pangatlo.
Reopen mo na. Ayan guys, may reopen kami. Ayan, bubuhat. Ayan guys, yung bubuksan namin to. Ayan, binubuhat na ni tatay. Yun.
Ano, sir?
Ano, ah, six two two zero. Yes, ayan. Binubuksan na namin guys. Ayun.
Ayun, no?
Ayun, ayan, bubuksan na namin guys.
Ayun, no?
Uh, Reopen namin guys, binubuhat. Kawawa. Aawit ah. Ayan na guys, ayan na. Binubuksan na namin yan. Ayan na. So ayun guys, so salamat sa panonood ng aking munting vlog sa pag-deliver ng mga notice of disconnection ng mga customer. So shoutout sa lahat ng mga customer ng Manila Water. So wag nyo na pong paabutin ng two months o three months yung bill nyo para hindi kayo maputulan. Kasi mahirap po maputulan ng tubig po. twenty-four hours po yan bago buksan po. Kayo din po, malaking abala po sa inyo. So pag nadatnan po kayo ng notice of disconnection, bayaran nyo na po agad. May nakalagay na pong due na sa notice of disconnection kung anong araw sila babalik. So before, sana mabayaran agad po. So paalala lang po, huwag nyo na po paabutin ng two months yung bill ng tubig nyo para hindi maputulan. So marami maraming salamat po sa panonood ng aking munting vlog. So once again, pasubscribe po ako ng YouTube channel ko na Michael Abubakar o Abu One Trusted. So hanggang dito na lang po. Salamat po.